Grabe talaga yung patuloy po na nangyayaring pagprotesta dito. Parang talagang, alam mo yung hugot ng mga Pilipino na talagang pagod na sa kahirapan, pagod na sa korupsyon. Kaya siguro maging sila dito walang kapaguran sa pagsisigaw ng kanilang mga protesta para nga po ipaabot yung kanilang sentiments, ipaabot yung kanilang gustong mangyari na itong Bongbong Marcos na ito, itong ating presidente ay bumaba na po sa pwesto at maging si House Speaker, ang dating House Speaker na si Martin Romualdez, dahil nga sa grabeng korupsyon na na-expose po gamit po yung pondo sa flood control projects. Ngayon po, makakausap po natin Master Judea. Master, so far, alam ko kanina ka pa rin nandito sa rally, pero anong masasabi mo yung nature, yung background natin dito na napakaingay ng pagprotesta ng mga tao?
Alam nyo mga kababayan, dito sa harap ng Robinson sa Shrine, nakakakilabot. Dahil iba't ibang uri ng tao, iba't ibang uri ng Pinoy, may mayaman, may mahirap, may nakikita pa nga tayong artista dito na nakikiisa para panagutin ang mga kurap na politiko sa ating gobyerno. Ito na ang tamang pagkakataon para magsama-sama tayo. Walang kulay, magsama-sama tayo bilang isang Pilipino. Panagutin ang tunay na may sala. Hindi yung pinapanawagan na wala namang kinalaman pero dinadawit nila. Kitang-kita po natin, kilala natin kung sino ang tunay na may sala. Huwag po tayo magbulag-bulagan. Huwag natin ilihis ang istorya. Magsama-sama tayo, mga kababayan Pilipino. Tapusin na natin ang kalokohang ito dahil hindi uunlad ang Pilipinas hanggat mayroong mga kurap sa politiko.
Pero sinasabi kasi nila, Master Judea, sa kabila po ng mga pag-rally, baka masayang din yung effort ng mga tao kasi manatiling bulag at pipi po at mga bingi po yung Marcos government.
Hindi po ito masasayang dahil sabi nga nila, pag maraming boses tayo sumisigaw, mas maririnig tayo, mas madali tayo mapapakinggan. Kaya mga kababayan, kung wala kayong ginagawa, punta na kayo dito dahil ito ang tunay na panawagan ng pagbabago. Yung nagsasama-sama ang mga Pilipino. Walang politiko, walang kulay, lahat mga Pilipino na nagmamahal sa bansang Pilipinas.
Salamat, Master Judea.
Marcos! Resign! 3 taon!
Sir, in-expect mo ba yung ganito kadaming tao ngayon? In-expect nyo to?
Actually, medyo at hindi kasi ine-expect ko dapat matagal na to. Pero ngayon, biglaan, akala natin The usual. Pero pagpunta ko rito, grabe, wala na akong boses kasi sigaw. Nakaka-excite dahil nararamdaman na eh. Yung tagumpay, malapit na po. Huwag na po tayong bibitaw, kaya kailangan tuloy-tuloy ito. Kailangan namin dito, una, panalangin nyo. Pangalawa, kailangan namin dito tao. Kailangan namin ng tao, tao, tao. Kaya punta na po sa malapit na mga rally.
Yan nga po, ano, yung si Coach Oli at ito pong si Master Judea. Sila po yung dalawa lang sa mga Banateros na nandito ngayon. At alam mo, yun yung sinasabi na yung hugot ng mga tao. Alam mo, kanina habang napapakinggan natin yung kanilang mga sinasabi dito, sabi nila, kurap, kurap, kurakot, papanagutin, kurakot, ipakulong. Alam mo yung hugot nila na sana sa pamamagitan nito ay mapapakinggan yung kanilang hinaing na mapapanga, mag-resign na si Marcos, mag-resign na si Martin Romualdez at ang lahat ng mga kurakot sa gobyerno na talagang sa kanila lang po napupunta yung mga pinaghirapan ng mga Pilipino. Marinig po natin sa ating background ang napakaingay na busina ng mga sasakyan. Yan po ang naging paraan ng iba para i-express, para as their way to show great protest po dito sa nangyayaring korupsyon sa gobyerno. Isa pa sa ating makakasama ngayon, si Sir Jay Guevara, nakikiisa din po sa protesta ngayong araw, ngayong gabi po. Sir, kanina pa kayo dito sa rally. Anong pakiramdam na nandito kayo ngayon?
Ayun, no, sobrang nakakagalak po ngayon dahil talagang mararamdaman mo yung pagkakaisa ng bawat Pilipino ho ngayon. Kaya dyan sa mga kababayan ko, sa mga kababayan natin, samahan niyo pa kami dito. Ito na yung simula para paalisin ang mga kurap sa ating gobyerno. Yan, nandyan, yan, sila lalong-lalo na yan, sila Martin Romualdez, Zaldy Co Marcos Jr. Ito na yung simula para pabagsakin at paalisin natin sila. Kaya dapat pumunta na ho tayo dito, makiisa, wala nang kulay-kulay dito. Ang importante, mapalitan ang Pangulo, mapalitan ang mga kurap sa ating gobyerno. At ayun nga, no, kung makikita nyo, sobrang init ng pagtanggap, sobrang init ng pagkakaisa ng bawat Pilipino ngayon para puksain ang korupsyon, para matigil na ang korupsyon na nangyayari sa bansang Pilipinas. Mga kababayan, ito na yung pagkakataon na inaantay natin. Kaya tara na, pumunta na tayo dito sa Camp Aguinaldo. So magsama-sama tayo rito. Tara, yan lang.
Maganda rin po dito yung Ating mga kapulisan ay patuloy po sa pag-monitor ng security sa buong area po dito sa EDSA. And so far po ay wala po nangyaring anumang violence dito, wala pong nasaktan, wala pong nahilo. At ang yun na nga yung ano natin, yung ano ng mga Pilipino, ang matinding sigaw pa rin nila, BBM resign. Yung iba pa nga mga ano dito, sana ang hindi daw masayang yung pera nila sa mga kontraktor, yun ang mga sigaw nila na sana yung pera na inilaan nila, yung mga pera na galing sa buwis nila, yun ay talagang bumalik sa mga Pilipino. At yan po yung ating latest update dito po sa EDSA, sa nagpapatuloy po na massive protest po ng ating mga kababayan regarding po dyan sa grabeng korupsyon sa flood control projects.